Isang araw habang natutulog ako, bigla nagchat si Boy Matthew Noring sa G C namin. Meron daw siyang dalang pagkain. Dahil usapang pagkain, bumangon na agad ako. Lalabas ako ng bahay nang walang hila-hilamos. Sakto kasi yung dala niyang pagkain dahil hindi pa ako nag-uumagahan. Grabe si Boy Matthew Noring, sobrang aga, nandito na agad siya. Kasama nga pala niya dito si Tampi. Nung tinanong ko nga pala sila kung nasa yung pagkain, pinagtawanan lang nila ako. Tapos si Kuya Dugs, pinag-iinggit niya ako kasi it's a prank lang pala. Sinabi lang niya para pagtripan lang nila ako. Kaya yung excitement ko napalitan ng lungkot. Kaya simula ngayon meron na akong trust issue. Dahil sobrang lungkot ko nga pala, mag-unwind muna ako. Igagala ko lang to si Whitey, yung aso namin kulay brown. Buti na lang talaga meron dagat sa Cavite. Sobrang presko na hangin at ang ganda ko. Maya-maya nga pala pagbalik ko, sinusuyo na ako ni Kuya Dugs. Dapat lang kasi nagtatampo ako sa kanya. Hindi ko inaasa na gaganyanin niya ako. Akala ko pa naman siya ang boy best friend ko forever. Tinawag nga rin niya pala si Ichabuga dahil aalis daw kami.
Pupunta daw tayong Japan.
Pinakuha na nga pala ni Kuya Dug sa akin si Blooming dahil meron daw kami pupuntahan at surprise daw yon. Pero guys, wag kayo, ako pa rin yung pinag-drive niya. Kaya alam ko kung saan kami pupunta. At kita nyo naman guys, nandito na kami sa Korea. Gabi na nga pala dito sa Korea pero sa Pilipinas umaga pa rin. At ito nga pala yung sinasabi ni Kuya Dug, na isu-surprise daw niya ako. Grabe guys, hindi ko ina-expect na meron palang ganito dito. First time nga lang pala makakapunta sa ganitong lugar. Grabe guys, puro Japanese product yun nandito. At ang maganda dito, napaka-aesthetic ng design. Tapos first time ko nga lang pala makakita ng makina na ganito. Sinabi na nga pala ni Kuya Dugs, pumili na daw ako kung ano yung gusto ko. At siya daw ang magbabayad ng lahat. Grabe guys, alam ni Kuya Dugs kung paano niya ako susuyuin. Hindi nga pala ako materialistic na tao pero mukha akong pera. Pero guys, kanina pa ako namimili dito pero wala akong mapili kasi hindi ko maintindihan. Bakit kasi hindi Tagalog yung nakasulat? Kaya ang pipiliin ko, ito na lang kulay pink. Kaso guys, buti na lang nakita ko tong apoy. Isa lang ibig sabihin nito, kailangan mo ng apoy bago lutuin. Kaya guys, pumili na lang ako dito ng pinakamahal. Total, hindi naman ako yung magbabayad. O diba, mindset ba? Mindset. Tapos guys, ang maganda nga pala dito, pwede ka mag-dine in at kumain sa loob. Ito pala yung special dito sa lugar na to. At guys, napag-usapan nga pala namin na dito kami kakain. Kaso dahil taong bundok kami, hindi namin alam kung ano yung gagawin namin. Kaya ayan, ang abala pa kami ng tao para turuan kami. Syempre guys, para madali namin matutunan, step by step. Ang first step nga pala dito, maglalagay ka ng plato. Step two, ilagay yung noodles. Step three, ilagay na dito sa easy cook. Sabay pindutin ang step one.
Press one.
Oh, ang galing!
Ay, may labas ng tubig. Wow!
Grabe guys, automatic na naglalagay ng tubig at humihinto. Kaya may natutunan na naman mga dugyo. Tapos guys, nagulat nga pala ako dito kasi biglang kumulo. Akala ko kasi yung nailagay na tubig ay may init na. Aantayin na lang lumambot yung noodles. Tapos guys, si Ichabugun nga pala parang normal na lang sa kanya. Siguro Korean to. At syempre guys, habang kumukulo, nilagay ko rin yung mga sauce. Tapos yung amoy nga pala, grabe, sobrang bango. Tapos guys, si Kuya Dugs nga pala proud na proud kasi nalaman niya na natutuwa ako sa surprise niya. Tapos guys, yung paghawak ko nga pala dito sa pinggan, hindi mainit. Nakakapagtaka, paano kaya to kumulo? Dahil araw-araw nga pala nagsasamgyup, marunong na ako mag-chopstick. At syempre, yung first bite natin dapat si Kuya Dog. Dahil nagpapasalamat ako sa kanya dahil pinunta niya ako dito. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko may experience to sa buong buhay ko. At itong first bite naman to ay para sa akin. Dahil kaninang tanghali pa ako gutom na gutom.
Pagkatapos ko nga pala mag first bite, bigla nalungkot si Kuya Dogs. Bakit kaya? Nagulat nga rin pala ako dito kay Ichambungan dahil tapos na agad siya. Eh kami nga ni Kuya Dogs, hirap na hirap ubusin to. At guys, wag kayo hindi pa busog si Ichambungan sa kinain niyang Lucky Me. Kaya ang lakas nakishare pa sa akin. Guys, meron akong tanong. Normal bang magalit kapag inaagawan ka ng pagkain?
No! Niluwa mo pa. Galing na sa bibig mo, niluwa mo pa.
Pero guys, kahit maarte nga pala ako, inubos ko pa rin yung pagkain. Pagkatapos ko nga pala, may nakita ko dito yung sticky note. Sinusulat nga pala dito yung mga feedback. Kaya ang sinulat ko, sulit sana kaso may kasama ako. Pati nga rin pala si Ichambungan tsaka si Kuya Dogs nagsulat na rin. Kaya guys, kapag pumunta kayo dito, makikita nyo napakaganda naming sulat. At syempre guys, dahil inagawan ako ni Ichambungan ng pagkain, kakain pa kami dito sa may Minute Burger. Ang ipapabili ko nga pala dito, itong cheesy burger. Syempre, si Kuya Dogs ulit yung magbabayad. Kaya makikita nyo, bad trip siya. Nagulat nga rin pala ako dito kasi buy one take one pala to. Kaya ang gagawin ko, yung isang burger, hati sila ni Kuya Dogs tsaka ni Ichambungan. Tapos yung isang burger naman ay para lang sa akin. Tapos guys, yung pagkakagat ko nga pala, nalasahan ko dito, lasang Jollibee. Ang sarap pala dito. Kaya busog na naman ang Team Dugyo. Kaya bago matapos ang video na to, magpapasalamat ako sa boy best friend forever ko na si Kuya Dogs. Kahit nagpa-plastikan lang kami.